Number ten. Biglang init ng kamatayan. Natuklasan ng mga siyentipiko na ang pagkamatay ng maraming tao sa Pompeii ay hindi dahil sa pagkasuffocate kundi dahil sa matinding init na dulot ng pyroclastic surge. Ang init ay umabot sa mahigit dalawang daang anim na pung degree Celsius na agad nagdulot ng pagkamatay sa loob lamang ng fraksyon ng segundo. Sa bilis na halos sixty-four kilometers per hour, walang nakaligtas sa biglaang bugso ng init. Ipinakita rin ng pag-aaral na kahit ang mga taong nagtago sa loob ng mga gusali ay hindi nakaligtas, sapagkat ang init ay lumampas sa dalawang daang limampung degree Celsius sa loob. Ang pangyayaring ito ay nagbigay ng mahalagang babala para sa tatlong milyong tao na nakatira malapit sa bulkan ngayon, na ang mga pyroclastic surge ay mas mapanganib kaysa sa dati nilang akala. Number nine. Buhay sa pamamagitan ng plaster. Noong nineteenth century, unang ginamit ng arkeologong si Giuseppe Fiorelli ang plaster technique upang buuin muli ang hugis ng mga katawan sa Pompeii. Sa pamamagitan ng pagbuhos ng plaster sa mga lungga na iniwan ng mga labi, naibalik ang mga eksaktong posisyon, ekspresyon ng mukha, at maging ang mga detalye ng damit ng mga nasawi. Ang unang matagumpay na plaster ay nagpakita ng apat na katao, kabilang ang isang batang babae at isang babaeng pinaniniwalaang buntis. Habang lumipas ang panahon, nagbago rin ang pamamaraan gamit ang mas modernong materyales tulad ng resin at fiberglass. Dahil dito, mas malinaw na nakikita ang mga buto at mga bagay na naiwan sa katawan. Ang ganitong paraan ay nagbibigay ng mas personal na ugnayan sa kasaysayan dahil ipinapakita nito ang huling sandali ng mga tao na parang muling binigyang buhay ang kanilang mga kuwento sa kabila ng trahedya. Number eight. Katotohanang hatid ng D N A. Noong year twenty twenty-four, isinagawa ng mga mananaliksik mula sa Harvard ang pagsusuri ng D N A sa labing apat na plaster casts mula sa Pompeii. Ang resulta ay nakakagulat dahil binago nito ang matagal ng paniniwala tungkol sa mga pamilyang namuhay sa lugar. Isang halimbawa ay ang eksena ng tinaguriang mag-ina. Ngunit lumabas na parehong lalaki ang mga ito at walang ugnayang dugo. Napatunayan din na ang mga tinuring na pamilya ay binubuo ng mga taong walang kaugnayan sa isa't isa. Ipinakita rin ng pagsusuri na maraming mamamayan ang nagmula sa iba't ibang bansa tulad ng Turkey, North Africa at Lebanon. Dahil dito, mas lumitaw na tunay na cosmopolitan ang lungsod na kumakatawan sa pagkakaiba-iba ng Imperyong Romano.
Number seven. Sinaunang fast food. Noong Desembre year twenty twenty, natuklasan ang isang thermopolium o sinaunang uri ng fast food sa Regio five ng Pompeii. Ang establishmento ay hugis L at isa lamang sa halos walumpung natagpuang kahalintulad na lugar sa buong lungsod. Pinalamutian ito ng makukulay na fresko, kabilang ang larawan ng isang nymph na sakay ng hippocamp at mga hayop na nagsisilbing palatandaan ng mga pagkaing iniaalok noon. Sa mismong mga banga na nakabaon sa counter, nadiskubre ang mga labi ng pagkaing gaya ng duck, goat, pork, fish at snails. Bukod dito, natagpuan din ang mga graffiti na nagpapakita ng kabastusan at katatawanan ng mga Romano. Sa pamamagitan ng natuklasang ito, mas naunawaan ng mga siyentipiko ang pang-araw-araw na buhay at ang paraan ng pagkain ng mga ordinaryong tao noong sinaunang panahon. Number six. Trahedya sa paliguan. Noong January year twenty twenty-five, nadiskubre ng mga arkeologo ang isang malaking pribadong paliguan sa Pompeii. Tinatayang ito ang pinakamalaki sa lugar at kayang tumanggap ng tatlumpung katao ng sabay-sabay. Mayroon itong iba't ibang silid para sa malamig, maligamgam at mainit na paligo, halos katulad ng mga modernong spa ngayon. Ang mga palamuti at disenyo ng mosaic ay malinaw na sumasalamin sa marangyang pamumuhay ng mga mayayamang Romano bago dumating ang sakuna. Ngunit higit na nagdulot ng lungkot ang natagpuang dalawang kalansay sa loob ng gusali. Isang babae na may alahas at pera ang nagkubli kasama ang isang kabataang lalaki sa maliit na silid. Subalit nadaganan sila ng bumagsak na pader dala ng pyroclastic surge. Ang kanilang huling sandali ng pagkasindak ay nanatiling nakapreserba sa loob ng dalawang libong taon. Number five. Lihim ng sinaunang genoma. Noong year twenty twenty-two, matagumpay na nakuha ng mga siyentipiko mula sa University of Copenhagen ang buong genetic code ng isang lalaking nasawi sa Pompeii. Halos dalawang libong taon na ang nakalipas. Natagpuan siya sa tinatawag na Casa del Fabbro o bahay ng isang artisan, kasama ang isa pang katawan. Ang resulta ng pagsusuri ay nagpakita ng malapit na pagkakahawig ng kanyang D N A sa mga modernong taga-Italy, ngunit mayroon ding katangiang malapit sa mga taga-Sardinia. Nadiskubre rin na may bakas ng sakit na tuberculosis sa kanyang gulugod, na posibleng dahilan kung bakit hindi siya tumakas tulad ng iba.
Ang pagkakaroon ng sakit ay nagpapakita ng mga hamon sa kalusugan na dinaranas na rin noon pa ng mga sinaunang Romano. Ang pagkakapanatili ng D N A ay isang mahalagang ebidensya kung paano naipreserba ng abo ng bulkan ang mahahalagang impormasyon hinggil sa buhay at kalusugan ng mga taong namuhay sa panahong iyon. Number four. Mga Fresko ng Dionysos. Noong February year twenty twenty-five, natagpuan sa isang bahay sa Pompeii ang malalaking fresko na halos life-size. Ipinapakita nito ang mga kababaihang tinatawag na bakantes na sumasayaw habang may dalang mga patay na kambing at mga batang satir na tumutugtog ng plauta. Sa gitna, ay may isang misteryosang babae na tila handang makisali sa mga ritual para kay Dionysos, ang diyos ng alak at kasayahan. Natagpuan ang mga fresko sa tatlong pader ng isang malaking silid kainan at itinuturing itong pinakamahalagang tuklas mula noong mahigit isang daang taon. Ang matingkad na kulay pula at masalimuot na disenyo ay nagbibigay diin sa marangyang pamumuhay ng mayayaman at sa mga lihim na ritual ng panahong iyon. Number three. Villa ng mga Misteryo. Noong year nineteen oh nine, natuklasan ang tinatawag na Villa of the Mystery sa hilagang kanluran ng Pompeii. May sukat itong tatlong libo pitong daan labing anim na metro kwadrado at may anim na pung silid na naglalaman ng mga fresko na naglalarawan ng mga seremonyang relihiyoso. Itinuturing itong isa sa pinakamahalagang tuklas sa kasaysayan ng arkeolohiya sa lugar. Ang mga fresko ay ipininta sa matingkad na pulang background at nagpapakita ng mga eksenang nauugnay sa pagsamba kay Dionysos. Ayon sa mga eksperto, maaaring ito ay bahagi ng ritual ng isang babaeng ikinakasal bilang pagsisimula sa kanilang sikreto at sagradong gawain. Ang mga imaheng ito ay nagbigay ng sulyap sa mga gawaing hindi nakikita ng karaniwang mamamayan noong panahon ng Roma. Number two. Magkasamang huling sandali. Noong November year twenty twenty, natagpuan sa Villa Civita Giuliana ang dalawang katawan, isang mayamang lalaki at ang kanyang alipin. Kapwa sila namatay sa gitna ng pagputok ng bulkan at nakunan ng detalyado gamit ang plaster casting technique. Ang matandang lalaki ay nakasuot ng magarang kasuotan, samantalang ang nakababatang kasama niya ay may ebidensya ng mabibigat na trabaho sa kanyang gulugod. Ang kanilang posisyon ay kapansin-pansin dahil pinili nilang magkubli ng magkasama sa halip na maghiwalay. Ipinapakita ang hindi inaasahang ugnayan sa pagitan ng magkaibang uri ng lipunan.
Ang tuklas na ito ay nagbigay ng mas malalim na pag-unawa sa komplikadong relasyon ng mga Romano at nagpatunay na kahit sa oras ng trahedya, may puwang pa rin para sa samahan at pagkakaisa. Number one. Karwaheng Ginto. Noong February, year twenty twenty-one, natuklasan sa Civita Giuliana ang isang ceremonial chariot na nanatiling buo sa loob ng halos dalawang libong taon. Gawa ito sa kahoy na beech at may mga gulong na bakal kasama ang mga dekorasyong tanso at mga medalyon na may imahen ng mga satyr, nymph at Cupid. Ayon sa mga eksperto, ginagamit ang karwaheng ito sa mga kasalan at iba pang seremonya ng mga mayayamang Romano. Inilarawan ng isang propesor mula sa Massachusetts ang karwahe bilang kahalintulad ng Lamborghini kung ikukumpara sa mga ordinaryong sasakyan noong panahong iyon. Ang tuklas na ito ang kauna-unahang ceremonial chariot na natagpuang ganap na buo, isang pambihirang ebidensya ng karangyaan at seremonyal na tradisyon ng sinaunang Roma.